Pagbaba ng plane fare at update sa bilang ng mga pasahero ng mga eroplano, ating alamin kasama si Attorney Clarabel Ann Lacsina, Administrative Division Officer in charge ng Civil Aeronautics Board. Attorney Lacsina, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon.
Magandang hapon po, Miss Nina Corpus and Director Cheryl. Magandang hapon din po sa mga nakikinig sa programa.
Maganda po ang balita. Inanunsyo po ng Civil Aeronautics Board kamakailan ang pagbaba ng airfare sa buwan ng Hulyo. Maaari niyo po bang ipaliwanag ang dahilan sa likod nito?
Yes po, ma'am. Bali po, nag-announce po kami na ngayon pong buwan ng Hulyo ay bababa po ang fuel surcharge natin to level 5 po. Ito pong fuel surcharge po kasi ay base po sa movement po ng jet fuel prices sa merkado. So base po sa aming evaluation, na bumaba po ang presyo po ng jet fuel sa global market. Kaya po napababa rin namin ang fuel surcharge natin ngayong susunod na buwan.
Ma'am, alam naman po natin na hiwalay ang fuel surcharge sa base fare. Kailan po ba ang huling implementation ng pagbaba sa fuel surcharge na ito? At inaasahan po ba na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng singil dito?
Yes ma'am, bali sa mga nakaraang 4 na buwan o nung simula nung March po, no, nasa level 6 tayo. So ngayon pong July 1 to July 31, ibababa po ito sa level 5. Sa pagkatapos po niyan ay mag-aanunsyo po ulit kami sa gitna ng Hulyo kung ano po ang magiging fuel surcharge sa buwan ng Agosto. Ito rin po ay nakabase po ulit sa evaluation namin na magiging price po ng jet fuel sa buwan ng Hulyo. So doon pa po natin malalaman po, ma'am, ang susunod na fuel surcharge level.
Ma'am, maaari niyo po ba kaming bigyan ng sample computation sa total fare ng isang domestic at isang international flight? Nasa magkano po kaya ang matitipid ng ating mga kababayan na babiyahe sa buwan ng Hulyo?
Opo. Bali po ngayon po makakaramdam po tayo ng pagbawas ng fuel surcharge sa buwan ng Hulyo na mula 185 to 665 for domestic flights ay mag-range na lang ito ng 151 to 542. So for example po, ang mga lilipad po, balak po lumipad po ng ating Manila Caticlan, punta pong Boracay, ay bababa po ng 54 pesos ang fuel surcharge at ito ay magiging 238 pesos sa one fare.
Okay, pag international flight po.
Sa ating pong international flight, mag-range na po ito ng 498 pesos hanggang 3,703. Currently po, ito ay nasa 610 to nasa 4,500. So sa mga lilipad po, for example po, ng ating pupunta po ng Taiwan or ng Hong Kong, from 610, mababawasan po ng 112 pesos, so magiging 498 po ang magiging fuel surcharge natin po for Hulyo.
Okay po. Attorney, ano po kaya ang posibleng maging dahilan sa mga susunod na buwan upang tumaas muli ang singil sa airfare, lalo na ang fuel surcharge na sinisingil ng mga ito sa mga pasahero po?
Opo. Bali po, ang dalawang factors po talaga na nagiging basehan namin ng fuel surcharge ay yung paggalaw po ng presyo ng jet fuel po at po ng dollar po natin. So yung palitan po ng peso to dollar at ang jet fuel po. Kung patuloy po na makita natin na bumaba po ito, makakaramdam po tayo ng pagbaba po ulit.
Okay, paglilinaw lang po, ano, ito pong pagbaba ng airfare ay para lang po sa buwan ng July. Itong sinasabi po natin, no? What if bumili ako sa July pero yung travel ko ay sa December pa pala or ibang buwan? Kasama po ba yun?
Opo, yes po, yung day po, yung buwan po na pagbili natin ng ticket, kung ano po umiiral na fuel surcharge, kung bumili po kayo ngayong July, ang mag-a-apply po itong fuel surcharge natin for July, which is level 5 po.
So you can buy it in advance. So is that a good advice now po sa ating mga nagpaplano ng bakasyon na it's a good time to buy this July, let's say for a travel, let's say in November or ibang buwan?
Yes. Yes po ma'am, kasi ang ina-advise nga po namin habang mababa pa po at kaya po natin bumili ng ticket in advance, no? Mas maganda pong i-take advantage natin to dahil nga po ang paggalaw ng fuel prices ay nakikita po talaga natin ay medyo hindi po natin matansya ang paggalaw niyan. So minsan po pataas, minsan po bababa. Kaya habang pong mababa pa ay maaari pong makabili na po sila ng ticket ngayon.
Okay. Sa ibang usapin naman po, hingi kami ng update po tungkol sa volume ng airline passengers ngayong taon. Tumaas po ba ito kumpara sa kaparehong unang 6 na buwan ng nakaraang taon?
Opo, bali po ma'am, ang meron po kami ngayon, ang tinitignan po natin yung first quarter po ng taon, ay nakakita po tayo ng talagang nag-boost po ang air travel demand. Tumaas po ang ating domestic at international passengers ngayong pong 2024 kumpara po last year. So from ano po, ang total ang domestic passengers natin ngayon ay nasa 7.4 million na siya. At ang international naman ay nasa 6.9 million. Kumpara po nung Nung kabila pong, kumpara po ng 2023, ng first quarter din po. So patuloy po na sana po makakita pa tayo ng patuloy na pagtaas ng bilang natin mga pasahero. Lalo na po na bumaba ang ating fuel surcharge na nagka-translate na ng lower fares po.
Kamusta naman po ang inyong pagtugon sa mga reklamo ng mga pasahero sa airline companies? May iba pa po ba kayong mga programa ang inyong tututukan sa taong ito na nais niyo pong ibahagi sa amin?
Ngayon po, kami po open po 24/7 ang aming passenger assistance. Meron din po, ang mga pasahero po natin ay pwede pong tumawag kahit anong pong oras, kung ano pong kailangan nila tungkol sa kanilang mga biyahe. Meron din po tayong mga passenger rights officers sa mga airport po na pwede pong lapitan na ating mga pasahero kung meron pong mga problema po tungkol sa kanilang flights. Ang aming, ngayon po, nag-intensify po kami ng mga aming programa, lalo na po sa passenger protection and enforcement po.
Ma'am, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan mula po sa inyo dyan sa Civil Aeronautics Board.
Sige po. Bali po, yun nga po, kung meron pong kailangan po ng assistance from CAB po, tawag lang po kayo or mag-email po sa aming hotline. So ang aming hotline po ay 24/7, 8876-1970.
Okay.
Maraming salamat.
Sige po. Alright, okay na po, ma'am?
Yes po, maraming salamat po.
Alright, maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Clarabelle Ann Lacsina, Administrative Division Officer in charge ng Civil Aeronautics Board.